Sa mapagpalang araw po, mga kalingap. Ayan, panibagong araw, panibagong vlog. Ulit tayo. Ayun nga. At ngayong araw po ay ribbon cutting ng pabahay ni KalingapRab kay Carla. So ayan, nandito po tayo ngayon para umattend po sa babahay sa ribbon cutting po ni Carla. Ayan, bago po tayo pumunta doon ay nag-stop over po kami dito sa Lingap Center ni Kuya Bobby. Ay nakakita kasi ang bayabas. So mamaya ka na bayabas. Sa Lingap Center ni Kuya Bobby. Oh, dito po kami kumain ng lunch. Ayan, at nadatnan po namin dito sila KalingapRab. Dito din ang Kaliki Boys. At ang BSM team. Ang team. Ayan. KalingapRab. Si Edu.
Uy, kumain ka na.
Kakain pa lang.
Meron akong tinabi, ano, nasa na?
Si Bibi Rabay.
Sa ko na, guys. Ano yung ginawa ko?
Uy! Uy!
Uy, grabe!
Sa gisaw yun.
Ayan na.
Ay, tumatabingin talaga. Gusto ko dun.
Ang pogi ng likod.
Wala. Ay! Sakto, sakto. Bro.
Pag di pa naman pumasok yan.
Ang pogi na lang ng isa kasama. Sino yun?
Next. Anong laro ito?
Ano?
Ha? Ah, straight, straight lang. Tirador to lang.
Wala ka ng tira.
Gitna mo yung 8, pre. Gitna mo yan. Ba't ganyan? Okay lang yan, stripe solid lang naman yan. Hindi naman yan sunod-sunod.
Bob, naka-live ka? Oo. Una mo sa paso, nagkaroon ko sa video. <laughs> Una mo na ito mag-vlog. Eh, so, talo ka dyan.
Kita yata panty ko sa likod.
Hindi naman. Ay no, sa tuktok.
Nasaan?
Ay no, sa taas. Abot mo. Ayun, sa ulo mo dalawa.
Marami man sinitas.
Ayan, sa taas ba? <laughs> Sa laki pong niyang kinaya siya ng bayabas.
Uy, ko ito. Uy, may langgam, patay ako.
<laughs> Hinahabol po siya ng langgam, mga kalingap. <laughs>
Ay, grabe naman yun. Sabi langgam.
Ate Rachel, halika na dito. <laughs> Huwag kang gumulong, huwag kang gumulong. Pinaghirapan namin yan. Halika dito. <laughs>
Ano yan? Matakaw kasi eh. Takaw sa ano, mansinitas.
Teka lang, teka lang, teka lang.
Ano?
Sinitas, bayabas yan.
Bayabas. Ay, naku, anak ko.
Mga kalingap po, pinutak ni si Ate Rachel. <laughs>
Diyos ko, Diyos ko. Uy, baka nang Davao.
Huwag niyo muna siya ubusin, uuwi pa po siya ng Davao.
Naubos na po ako.
Ang gulo tuloy ng video ko. Ayan, pinagpiestahan po siya ng langgam. Ayan pa sa ulo. Tara ka dito.
Ay, grabe. Ay, naku.
Ayan. Teka, teka.
Baka mag-viral ako nito.
Ito po yung langgam na kinakain ay.
Nahilo na ako. Wala, nasa ano ko.
Wala na. <laughs> Pinasok, pinasok.
Pinasok na yung ano ko.
Pinasok na po yung ano. <laughs> Ayan po.
Bubsing.
<laughs> Halikod ka daw sa akin. Yung buhok mo.
Meron? Ay, naku, naku, meron.
Ayan, ayan.
Ayun. Ayun.
Ayan.
Kinagat nila ako.
Mga kalingap. Ako din yung kinagat pero wala man akong kinalaman dun.
Ala, nasa ilalim na.
Ha?
Nasa ilalim na.
Wala naman. Kinilabutan siya, eh, no? Wala na.
Nasa ilalim, oh. Matakaw kasi.
Pagpag mo sa paa mo. Ano yung, panood ko yung kagabi. Yung langgam na yan, iniipon nila, tapos sinasangag.
Sila sangag, kinakain.
Ito, chill, oh. Oh.
Ayun nga, oh. Andyan sa mga tainga ko eh. Pinutakti yung... <laughs> Ay, mga kalingap. Grabe naman yun.
Pinutak po siya ng langgam.
Nagutom. Tapos lang kami kumain mga kalingap. Kaya lang, naano kami sa bayabas.
<laughs> Sakit na ng biyabas.
Pinutakti ako ng ano.
Ayan, isa, oh.
Mayroon pa oh.
Abot na abot mo na. <laughs> Hindi mo na kailangan makyat. Iba po nagagawa na matangkad. Anong height mo, Ate Chel? 5'9". Grabe po mga kalingap ang height niya. Kalahati po ng height ko. <laughs>
Tawa si Tango. Ay, si ano.
Grabe, pinutakti siya ng langgam. Inakyat niya yung puno ng bayabas, pinutakti. <laughs>
Naka-cellphone ka na.
Oo. Kasi may lagayan na.
Binigay yun ni Ninong Engineer. Magul. Ha?
Pinyel, oh, ipikot mo ito, Pinyel.
Ngayon, tawag ng tita niya.
Joms, dito ka! Ito ang formation natin. Yung sa una, di ba? Kahit ano, gano'n. Kayo tatlo, diyan lang kayo tatlo.
Hindi nakikita. Hindi nakikita.
Ay, si Tata! Ay, si Tata! Oh, ay! Oh.
Ano yun?
Okay.
Ayan. Oy, shout out sa lahat.
Ano yan? Kamay. Balikat. Isa pa. Kembot. Kamay. Balikat. Pose. Kembot.
Galing.
Okay.
Naalala ko may kata.
Ano yan? Kaya hindi ko alam. Hindi ko alam. Ayun na. Nice. Really care.
Nag-ahit ka ba? Nice, nice. Nice, nice. Nice, nice. Ang galing! Pwede na talaga sa unahan. Hindi ka dito sa unahan na daw siya. Pwede naman.
Buti na, motivate tayo ni leader ah. Tama, tama. Tama, tama yung ginagawa niyo.
Bro, isa pa.
Okay, sige. Hello, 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 hello.
Ah, may Lang, lang.
Walang Bluetooth.
Hindi, ay, tagal gumana eh.
Ako ba ito?
Ano yung huli na yun? Pag nakikita ka. Ano sunod? Da, da, da.
Ang Ganun lang.
Nakikita ka. Tapos gano'n.
Ano yun? Nagdurugo. Yung simula, yung ganun.
Palabas, palabas.
Ay, ay.
Hello. Hello ka.
Ano? Sa rin na lang. Gagawin mo na lang. Sa bangko.
Tinitigan ko, nilapitan ko, hanggang sa malimutan ang pagtingin ko.
Joji.
처음엔 네가 나를 너무 졸라. 한 번 만나다가 너무 졸라. 들키지는 않았지만 네가 너무 착해 보여. 그냥 몇 번 만났어. 그러다가 이제 내가 졸라. 매일같이 보고 싶다 졸라. 나는 이제 시작인데 너는 벌써 끝나. 벌써 끝나버렸어. 아무 말 말고 전화받아.
May balik kaya?
Habang ang ng dalagang Pilipina, tingnan mo naman ako sa mga mata mo, huwag kang kumaripas ng takbo. Ang puso ko'y nagdurugo Sumisikip ang bibig ko sa tuwing nakikita ko na magkatabi tayo.
May pinagmanahan si KalingapRab. Dito pala nagmana si KalingapRab eh. <laughs>
Makalabas ang puso ko dyan, may hiwa.
Pala si KalingapRab oh.
Kuya Ken, dito tayo daw kami. Ating tayo.
Sabi niya, negative comment po yun talaga kailangan i-cheer.
Mamaya. Hindi nagtugtog.
O dyan, kaya na yung sarap. Practice nga mag-partner tayo.
Oh, kami ni Ken, sa
Tayo.
Yan yung si Joms, Joms.
Battle, battle po ito. Mag-decide kayo kung sino mas magaling.
그러다가 이제 내가 졸라 매일같이 갖고 싶다 졸라 나는 이제 시작인데 너는 벌써 끝나 벌써 끝나버렸어.
Biglang natapos.
Very good.